Ang Tigre at ang Oso. Noong unang panahon, may mga hayop na nakatira sa isang kagubatan. May magkaibigang tigre at oso, at kilala sila sa pagiging matalik na magkaibigan. Ngunit isang araw, pumunta sila sa malapit na syudad at sila'y nagtago sa isang puno.
Kay ganda naman ng kanilang wangis at pamumuhay, di ba, Tigre?
Oo nga eh. Gusto ko rin maging katulad nila.
Ako rin, gusto kong maging tao.
Sila'y nag-isip kung sino ang kanilang pagtatanungan ng paraan upang maging tao.
Alam ko na. Kailangan natin lapitan si Tandang Kuwago para malaman natin ang gagawin para maging tao tayo.
Tama, pero mabibigyan niya kaya tayo ng paraan para maging tao?
Tingnan natin. Tara!
Sige, tignan natin.
Naglalakad na ang magkaibigang tigre at oso papunta sa bahay ni Tandang Kuwago. Pagkatapos ng kaunting paglalakbay.
Sa wakas, nandito na tayo.
Oo nga, Tigre. Nagawa natin.
Nariyan kaya siya?
Naisip ni Oso na kumatok sa pintuan ng bahay ni Tandang Kuwago.
Kumatok tayo sa pintuan para malaman natin.
Sige.
Kumatok na nga ang magkaibigang tigre at oso.
Nariyan po kayo, Tandang Kuwago?
Biglang bumukas ang pintuan ng kanilang bahay at may boses na nagsalita.
Anong kailangan niyo?
Natakot ang magkaibigan sa kanyang tinig.
Natatakot ako sa tinig na iyon.
Oo nga. Pati ako.
May narinig din silang yapak ng paa.
Naririnig mo ba yung papalapit na yapak?
Ano kaya yan?
Nagsalita ang Tandang Kuwago.
Ano ang inyong kailangan, Tigre at Oso?
Doon nila nalaman na ang Tandang Kuwago lang pala iyon.
Gusto namin maging tao.
May naiisip ka bang paraan paano kung kami magiging tao?
May isa pang paraan.
Ano iyon?
Kailangan niyo lang pumunta sa isang kagubatan at may makikita kayo na kuweba malapit doon.
Yun lang? Napakadali.
Anong gagawin namin doon?
Magandang tanong yan. Kailangan ninyong manatili roon ng 200 araw.
Ah, sige.
Maraming salamat, Tandang Kuwago.
Umalis na tayo.
Umalis na rin ang magkaibigang tigre at oso.
Sa wakas, may paraan na tayo upang maging tao.
Oo nga, salamat sa Tandang Kuwago.
Naghanap na sila ng kuweba para magawa na nila ang paraan upang maging tao sila.
Tigre, may nakikita akong kuweba roon.
Tara, puntahan natin.
Tara!
Pumasok sila sa kuweba na nakita ni Oso.
Nandito na tayo.
Kailangan na lang natin maghintay ng 200 araw.
Kakayanin kaya natin iyon?
Hindi ko alam.
Naghintay sila ng maraming araw at nagpahinga sila sa kuweba. Ngunit sa paglipas ng maraming araw, nainip si Tigre kaya naisipan niya na baka isang kalokohan ang sinabi ni Tandang Kuwago. 120 araw na ang lumipas.
Nainip na ako, Oso. Paano kung isang kalokohan lang sinasabi sa atin ni Tandang Kuwago?
Marami na ang balita tungkol kay Tandang Kuwago na marami na siyang natulungan.
Pero paano ito posible? Aalis na ako.
Di ba gusto mong maging tao, Tigre? Wala namang mawawala kung hindi natin susubukan.
May mawawalang panahon. Basta, aalis na ako.
Kung iyan ang gusto mo, mag-ingat ka, Tigre.
Si Tigre ay umalis sa kuweba kaya't naiwang mag-isa si Oso.
Hindi kaya umalis na rin ako. Huwag! Susubukan ko kung totoo ba ang sinasabi ni Tandang Kuwago. Wala namang mawawala. Kaya ko ito.
Matapos ang araw na iyon, nakatulog na lang si Oso. Pagkagising niya ay naging tao na siya.
Paano nangyari ito? Hindi ako makapaniwala na isa na akong ganap na babaeng tao. Kailangan ko itong ibalita kay Tigre. Makikilala niya kaya ako? Magpapasalamat muna ako kay Tandang Kuwago.
Lumabas na ang magandang babae na dating si Oso sa kuweba. Pumunta siya sa bahay ni Tandang Kuwago. Pagdating niya roon ay kumatok siya.
Ikaw na ba yan, Oso?
Paano niyo nalaman?
Ako ang nagbigay ng paraan.
Oo nga po pala. Maraming maraming salamat po, Tandang Kuwago.
Walang anuman, nagtiyaga ka sa paghihintay sa kuweba.
Paalam na pong muli. Nagpapasalamat po ako sa inyo.
Paalam, mag-ingat ka.
Umalis na ang babae at kanyang hinanap si Tigre. Nang nakita na niya ito ay nilapitan niya siya.
Tigre, ganap na akong tao ngayon.
Sino ka?
Ako ito, si Oso, ang kaibigan mo na naging tao na ngayon.
Ikaw na pala yan, Oso?
Ikinuwento ni Oso ang mga nangyari sa kanya. Nagsisi si Tigre sa mga ginawa niya. Kung sanang hindi na lang siya umalis at naghintay.
Nagsisisi ako, Oso. Sana hindi na lang ako umalis at pinili ko subukan ang sinabi ni Tandang Kuwago. Magiging tao na rin ako.
Ayos lang yan, Tigre.
Anong balak mong gawin yan?
Magtatayo ako ng sarili kong bahay dito sa kagubatan para makita kita araw-araw dahil magkaibigan tayo kahit tao na ako ngayon. Oo naman, dito mo makikita ang aking asawa at anak.
Sige.
Hindi kalaunan ay nakahanap ng asawa ang babae at nagkaanak din sila. Masayang namuhay ang kanyang pamilya kasama ang tigre. Ang wakas.
Ang gintong aral na ating natutunan sa kwento ay huwag tayong matakot na subukan ang mga bagay na hindi pa naman natin nasusubukan at kailangan nating magtiyaga. Sinasabi nating mahirap, pero bakit hindi natin subukan para malaman natin?